Breaking news mga kabayan, barkong pangdigma ng Russia, inatake at pinaputukan ang helicopter ng Germany. Tila mas lalo pang ang tumataas ang tensyon sa pagitan ng North Atlantic Treaty Organization o NATO at ng bansang Russia. Mga barko ng Philippine Navy, tatapatan na nga ba ang mga barko ng China sa West Philippine Sea? Matapos naman ang panibagong insidente ng intentional na pagbangga at pag-water cannon ng mga barko ng Chinese Coast Guard sa barko ng Pilipinas, B R P Datu Pagbuaya nakauwi na sa home port nito sa Bataan. Pinsalang tinamo ng ating mga barko, ipinakita sa publiko. Ang tanong ng marami nating mga kababayan kay Pangulong Bongbong Marcos Junior, nasaan na nga ba ang dalawang batas na ipinagmamalaki ng Pilipinas na sinasabing magpoprotekta sa ating mga teritoryo? Palagi na lamang bang magpapabugbog ang Pilipinas sa China samantalang ang ibang bansa ay pumapalag at hindi nagpapasindak sa mga ito? Sa kabila nito ay patuloy pa rin ang paghihikayat ng National Maritime Council sa mga Pilipinong mangingisda na huwag raw silang aalis sa West Philippine Sea. Yan at iba pang mga updates ang ating tatalakayin sa video na ito mga kabayan. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Mga kabayan, pinaputukan ng Russian warship ang isang German Army helicopter na nagsasagawa ng reconnaissance mission sa bahagi ng Baltic Sea sa kasagsagan niya ng pagtaas ng tensyon sa Northern Europe sa pagitan ng mga miyembro ng NATO at Russia. Kinumpirma ng Foreign Minister ng Germany na nagsasagawa ng surveillance mission ang kanilang helicopter nang paputukan ito ng Russia sa international waters. Pinangangambahan naman ang mas lalo pang pagtaas ng tensyon sa pagitan nga ng NATO at Russia dahil hindi raw normal ang ganitong aksyon mula sa Moscow. Giit ng Russia, warning shot lamang ang nasabing insidente, pero ayon sa Germany, ang ganitong uri ng aksyon ay hindi raw normal, lalo na kung magmumula nga ito sa Russia. Dahil sa pangyayaring ito, sinabi ng pamunuan ng NATO na mas paiigtingin pa nila ang mga surveillance mission sa Baltic Sea, partikular sa pagbibigay ng proteksyon sa mga key infrastructure sa teritoryong ito, gaya ng mga internet cables ng European countries. Dagdag pa ng NATO, tuloy-tuloy pa rin ang ginagawang illegal na paglalayag ng Russian vessel sa naturang teritoryo sa kabila ng mga sanctions na ipinataw ng European Union dahil sa digmaang nagaganap sa pagitan ng Russia at Ukraine.
Ang mga routine surveillance mission ay pinaiigting nga ng mga bansang kasapi ng NATO dahil na rin sa mga naganap na Russian attack sa mga critical infrastructure sa Baltic Sea na nakakaapekto sa teknolohiya ng maraming bansa sa kontinente ng Europa. Kasunod naman ang namataang pagbuntot ng Chinese warship sa barko ng Pilipinas sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa. Posible raw natatapatan na ng Philippine Navy ang mga barko ng People's Liberation Army Navy ng bansang China sa bahagi ng West Philippine Sea. Yan ang sinabi ng National Task Force for the West Philippine Sea. Pero ang National Maritime Council o N M C agad na tinutulan ang panukalang ito para hindi na raw lumala pa ang tensyon sa pagitan ng Beijing at Maynila. Sa video na ito ay makikita nga ang barko ng P L A Navy warship ng China noong December four. Sinasabing ito ang unang beses na may Chinese warship na sumali sa pagbuntot sa mga barko ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o ng B F A R. Ang warship na may bow number five zero zero ay lumapit ng halos three hundred yards na lamang mula sa B R P Datu Pagbuaya. Dahil nga sa mga ganitong uri ng insidente, sinabi ng National Task Force for the West Philippine Sea na malaki ang posibilidad na i-deploy na ng Philippine Navy ang mga warship ng ating bansa para sumabay sa mga ginagawang routine resupply mission ng P C G at B F A R sa mga mangingisdang Pilipino. Bagamat ayaw daw ng Pilipinas ng gulo, ang China ang siyang naunang nagpadala ng kanilang mga barkong pangmilitar at hindi ang ating bansa. Kaya naman panawagan nila sa China, itigil na ang mga ganitong ginagawa nilang pagharang at panggigipit sa mga barko ng Pilipinas. Ayon naman sa tagapagsalita ng National Task Force for the West Philippine Sea na si Jonathan Malaya, sinusubukan ng China na palalain pa nga ang tensyon sa West Philippine Sea. Sa ginagawa raw ng China, dehado ang ating mga tropa, kaya naman may karapatan ang ating bansa na magpadala rin ng mga barkong pangmilitar mula sa Philippine Navy sa mga susunod na resupply missions. Giit naman ng National Maritime Council, hindi raw dapat i-deploy ang Philippine Navy para hindi na nga lumala ang tensyon sa West Philippine Sea. Samantala, mismong ang mga mamamayang Pilipino na nga nagsasawa sa mga ganitong paulit-ulit at palagiang balita kung saan ang mga barko ng Pilipinas ay ginagawa na lamang daw punching bag ng mga barko ng China. Ang ending, lagi na lamang daw pa-presscon at puro salita ang ginagawa ng ating mga opisyales. Marami na rin kasing mga pangyayari kung saan ang ibang bansa ay sinubukang pasukin ng China subalit pinapalagan lamang nila ito. Kung inyong matatandaan, noong twenty sixteen, pinalubog ng Coast Guard ng Argentina ang mga barko ng China na illegal na pumasok sa kanilang teritoryo.
Dito nga ay nagsagawa ang Argentina Coast Guard ng matapang na hakbang para masigurong magtatanda ang swapang na China. Noong twenty seventeen naman, pinagbabaril ng South Korean Coast Guard ang mga barko ng China gamit ang kanilang mga machine guns at iba pang mga armas para ipagtanggol ang kanilang nasasakupang teritoryo. Samantala, noong October twenty twenty-four, pinalagan ng Indonesia ang Chinese Coast Guard at hinarang at itinaboy ng Indonesian Coast Guard ang mga barko ng China at pinalayas nga ito sa loob ng kanilang exclusive economic zone. Sa puntong ito ay wala namang naganap na digmaan kagaya ng kinakatakutan daw ng ating mga opisyales. Oo nga at nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga bansang ito, pero kalaunan tumiklop din naman ang bansang China. Kakatuwa ang sitwasyon ng Pilipinas dahil nga imbes na pumalag at imbes na ipagtanggol ang ating mga teritoryo, paulit-ulit na nating sinasabi na tayo ang may legal rights sa West Philippine Sea, pero parang tayo pa ang nahihiyang gasgasan ang mga barko ng China. Paulit-ulit na lang tayong hinaharas, wina-water cannon, binubuli and worse, may sundalo pa tayong naputulan ng kanyang daliri. Umaksyon ba ang ating pamahalaan? May aksyon, pero alam naman nating sobrang lambot lamang. Hindi nakatakataka na nabuibwisit na nga ang maraming Pilipino dahil sa totoo lang po mga kababayan, paulit-ulit na lang ang ganitong pangyayari at mga ganitong balita. Nasaan na ba yung batas na ipinasa ni President Bongbong Marcos? Tila hindi yata nagiging epektibo. Nasaan ang sinasabing uhulihin ang mga iligal na papasok sa ating teritoryo? Mga batas nga lamang ba ito na wala namang pangil? Sa pagbabalik naman ng binanggang barko ng B R P Datu Pagbuaya sa homeport nito sa Bataan, ipinakita sa publiko ang tinamong pinsala ng nasabing barko. Makikita na yupi-yupi ang mga railings sa starboard side, na-deform ang mga navigational light ng barko at iba pang mga bahagi nito. Kitang-kita sa video na ito kung gaano kaliit ang barko ng B F A R kumpara sa dambuhalang barko ng China na intensyonal na bumangga rito. Sa kabila ng mga hindi magagandang insidente na naganap sa bahagi ng Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea, patuloy na hinihikayat ng ahensya ng ating gobyerno ang mga Pilipinong mangingisda na wag daw silang aalis sa loob ng ating teritoryo. Giit ni Usec Alexander Lopez, tayo ang may legal na karapatan para sa mga likas na yaman sa bahaging ito ng bansa, pero binigyang diin ng N M C na hindi daw sagot ang pagpapadala ng mga barko ng Philippine Navy para tapatan ang barko ng Chinese Navy sa West Philippine Sea. Ayon pa kay Lopez, ilalagay daw ang barko ng Philippine Navy pero magmo-monitor lamang ito sa sitwasyon at hindi para ilapit sa kalaban.
Kabayan, ano ang masasabi nyo sa pahayag na ito ng ahensya ng ating gobyerno? Hindi ba tila parang ibinabala ng ating gobyerno ang mga Pilipinong mangingisda gayong sila ay parang nababahag ang buntot at palagi na laang papreskon at puro salita na lamang ang nangyayari? Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.